Na-hype si Kai Sotto sa unang panalo ng Koshigaya this season, puspusan ang pag-iensayo. Manong Kief nag-struggle after ng magandang performance last weekend. Yan ang pag-uusapan natin for today's video. Hype na hype si Kai Sotto sa panalo kahapon ng Koshigaya Alphas kontra sa home team na Yokohama B Corsairs kung saan din siya dating naglaro. Maalat nga ang panimula ng Alphas with 0-4 pero mukhang unti-unti nang nabubuhay ang chemistry ng kanyang mga bagong kakampi. Pinangunahan ng kanilang import na si Doumbouya ang scoring with a 14-point performance habang may 8 points naman si Jarrell Martin. It was a close game hanggang sa last minute ng laro. Di kita ng scoring per quarter and 2 points lang ang nag-decide ng outcome. 70-72 ang naging final score. Ang ating kababayang si Kiefer Ravena ay nag-struggle sa game na ito from scoring a total of 26 points last weekend. He only scored 4 points with 3 rebounds and 2 assists sa loob ng 20 minutes of playing time. Ganda rin kasi ng depensa na ipinakita ng mga guards ng Alphas kay Manong and nache-check talaga siya lagi. Ang biggest difference lang siguro sa game na ito ay yung 3-point made ng Koshigaya with 10 kumpara lamang sa 5 ng Yokohama. Dahil sa pagkapanalong ito ay hindi mapigilan ng Koshigaya big man na si Kai Sotto ang mapapost at i-congratulate ang kanyang kupunan sa unang panalo nila this season. Kasunod din niya ng pag-post nito ng workout photo niya kasama ang kanyang tatay na si Ervin Sotto. Tila nga excited na si Kai na muling makabalik sa hardwood. Maugo nga ang mga bali-balita na magbabalik basketball na ang 7'3" Gilas Big Man this November at inaasahan na maglalaro ito for the national team kung saan makakabangga ng Gilas Pilipinas, ang bansang Guam at ang Australia na gaganapin din dito sa Pilipinas. 10 months na nga hindi natin nakikita si Kai Sotto na maglaro at for sure excited na rin ang kanyang mother team na Koshigaya Alphas na muli itong makabalik sa kanilang lineup, especially ngayong nakakakuha na sila ng winning momentum heading into their next games this weekend. Malaki ang tiwala ng organisasyon ng Alpha sa Pinoy Big Man dahil nirenew nila ang kontrata nito despite of his injury from last season. Grabe naman kasi ang ginawa ni Kai bago ito ma-injured and siya talagang main anchor ng kanilang depensa at opensa. With this new season ay hoping ang Koshigaya na matulungan sila ni Kai na makatapak sa playoffs at hopefully makuha ang kampyonato sa Japan B-League.